Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Welcome to DJ Zsan Stories. Turn on your notification bell, like and subscribe para sa crime stories araw-araw.
Sa ating kwento ngayon, pag-usapan natin ang pinakabagong update ng mga bagong impormasyon tungkol sa kaso ng nanay at kanyang tatlong mga anak na nasawi dahil sa isang sunog. Na napag-alaman nga na ang mag-iina ay hindi lang basta-basta namatay dahil sa isang aksidenteng sunog. At kalauna napag-alaman nga na ang nangyaring sunog ay hindi resulta ng isang aksidente kundi sinadya umano ng ina ng mga bata. Nakakalungkot nga na ang mismong ina pala ang tumapos sa buhay ng kanyang tatlong mga anak. Sa update nga na ito, nagsalita na ang ina ng nasawing ina na si Joyce. At maging ang kanyang asawang pulis ay nagsalita na rin. Taong 2016 nang nagsimula nga ang relasyon ng babae na si Joyce Rodrigo, 28 years old, at ang lalaki na si Kimuel Aspero. Si Joyce ay nag-aaral ng BSIT Major in Business Analytics sa STI College Muñoz, EDSA at nagtatrabaho din sa isang mall. Naging pulis naman si Kimuel at may ranggo na police corporal. Taong 2021 nga nang ikinasal ang dalawa. Sa pagdaan nga ng panahon, nagkaroon ng tatlong mga anak na lalaki sina Joyce at Kimuel. Ang panganay nga nilang anak ay si Kimuel Zian, 5 years old, at ang pangalawang anak naman ay kinilalang si Kyle, 3 years old. At ang bunso naman ay si Cairo na isang taong gulang pa lamang nang mangyari ang sunog. Napag-alaman din na content creator din si Joyce at laman ng kanyang social media account ang pagmamahal niya kay Kimuel, maging nga sa kanilang tatlong mga anak. Madalas din kumain sa labas at mamasyal ang buong pamilya. Subalit ng May 15, 2025, isang insidente ang nagpagimbal sa barangay San Vicente, Bulacan. Sa kalagitnaan nga ng araw, isang sunog ang sumiklab sa loob ng bahay ni na Joyce. Sa kasamang palad, ang mag-iina na sina Joyce, Kimuel, Kyle at Cairo ay binawian ng buhay. Kalaunan, matapos nga ang insidente, hindi magkasamang binurol ang mag-iina. Ang tatlong mga bata ay binurol sa Santa Maria, Bulacan sa poder ng kanilang ama. Habang ang ina naman ng mga bata ay binurol sa Batangas sa piling naman ng kanyang pamilya. At kalaunan pinaniniwala na inilibing ang mga bata kahiwalay sa kanilang ina. Sa investigasyon, napag-alaman nga na sinabuyan umano ni Joyce sina Kimuel, Kyle at Cairo ng thinner. Pagkatapos nga nun ay inapoyan umano ito ni Joyce. Ang buong Pilipinas nga ay nagulantang sa krimen na ito. Agad na kinasuhan ni Kimuel si Joyce dahil nga sa ginawa niyang panununog na ikinamatay ng dalawa niyang mga anak. Ang kaso nga na kanyang isinampa ay parricide o pagpatay sa asawa, anak o kamag-anak.
Subalit iniurong din ni Kimuel ang kaso laban sa kanyang asawa dahil kalaunan nga ay nasawi na ito, maging ang isa nilang anak na agaw buhay ay nasawi na din. Sa social media, kumalat nga ang screenshot na nangungutang si Joyce ng pera dahil naubos na umano ang 2,500 na ibinigay ng asawang pulis ni Joyce na budget nila para sa isang buwan. Ayon naman sa barangay, bago ang krimen, nagpa-blatter umano si Joyce at sinabing pinag-aaway siya at ng kanyang mister ng nanay ni Kimuel. Sa espekulasyon nga ng mga netizens, maaaring dumanas si Joyce ng postpartum depression at depression kaya niya nagawa ang krimen. Mayroon namang nagsabi na may mga kalaguyo umanong ibang babae si Kimuel kaya nagkaroon ng depression si Joyce. Naglabas naman si Kimuel ng isang video ng kanyang pagdadalamhati sa pagkamatay ng kanyang mag-iina. Umiiyak si Kimuel habang tinatanong ang Diyos na bakit kailangan ang kanyang mga anak pa ang magbayad. At sa video, sinabi nga niya na sana siya na lamang daw ang kinuha. At makalipas ang ilang linggo matapos nga ang insidente na ito, nagkaroon ng bagong update ang kaso. June 6, 2025 nang lumapit sa isang programa ng senador ang nanay ni Joyce na si Cornelia Rodrigo kasama ang kapatid ni Joyce na si Mac Ramirez. Nagtungo ang dalawa sa programa para humingi ng tulong nang sa gayon ay mabigyan ng linaw ang nangyari sa mag-iina. Nanindigan at naniniwala kasi si Cornelia na hindi si Joyce ang tumapos sa buhay ng kanyang tatlong mga anak. Idiniin pa ni Cornelia na hindi siya kumbinsido na nagawa ni Joyce ang krimen sa tatlo niyang mga anak. Gusto ng ginang na malaman ang mas malalim na dahilan sa likod ng nakakalungkot na insidente at gusto niya ring malaman kung may iba pang suspect sa insidente. Tila naniniwala siya at ang kanyang pamilya na may ibang tao na gumawa ng sunog. Ayon sa nanay ni Joyce na si Cornelia, nabigyan ang kanyang mga apo ng magandang libing, pero si Joyce ay tila inabandona. Sinabi ni Cornelia na iniwan din si Joyce ng mister nito na si Kimuel sa ospital sa Bulacan. Kahit na alam umano ng pulis na kulang ang kagamitan at gamot sa ospital sa Bulacan. Samantala, ang anak na mag-asawa na sina Kimuel at Kyle ay inilipat sa East Avenue Medical Center. Sa programa nga din, tinanong ni Cornelia ang kanyang manugang na si Kimuel bakit basta nalaman niyang iniwan si Joyce sa ospital. Sumagot naman si Kimuel at sinabing, "Uunahin ko pa ba yan, Nay, kaysa sa aking mga anak?" Sa isip-isip ni Cornelia, bakit hindi patas si Kimuel na tila ba ang kanyang mga anak lamang ang gusto niyang iligtas at hindi kasama ang asawa niyang si Joyce na gusto niyang mailigtas. Nasaktan din si Cornelia sa sinabi ni Kimuel.
Nagsalita nga siya kay Kimuel at sinabing responsibilidad ng pulis si Joy dahil asawa niya ito at sinabi niyang tao din naman ang kanyang anak. Nabanggit naman ng isa sa mga host ng programa na baka kaya ganun ang naging trato kay Joyce ni Kimuel dahil si Joyce ang sanhi ng insidente at sunog. Ngunit idiniin ni Cornelia na kahit pa ganon, dapat iniligtas pa din ni Kimuel ang kanyang asawa. Nakwento ni Cornelia na nang nangyari ang insidente, nakatanggap siya ng tawag mula kay Kimuel. Sinabi ni Kimuel sa kanyang biyenan na nasawi nga sa sunog si Joyce at ang kanilang 3 mga anak. Sumagot naman si Cornelia at sinabing bakit hindi nailigtas ni Kimuel ang kanyang pamilya, lalo na at pulis naman siya at alam niya ang lahat ng paraan para mailigtas ang mga ito. Pero sinabi naman ni Kimuel sa kanyang biyenan na wala siya sa bahay ng oras na mangyari ang insidente at papunta nga siya sa isang hearing sa Camp Crame. Hindi naman sigurado si Cornelia kung ang hearing ba na sinasabi ni Kimuel ay kung tungkol sa kasong isinampa sa kanya ni Joyce. Ayon pa kay Cornelia, April 2025, 3 linggong nanatili si Joyce at ang kanyang mga anak sa kanilang bahay. Palagi daw nakikita ni Cornelia si Joyce at Kimuel na magkaaway sa video call tungkol sa kalaguyo umano ng lalaki. Mayroon pa ngang video na matindi ang tinamong pinsala ni Joyce mula kay Kimuel pero hindi na ito ipinakita pa sa programa dahil masyado itong maselan. Simula nga January hanggang February 2025 naman, 2 beses nang kinasuhan ni Joyce si Kimuel dahil sa paulit-ulit na pananakit umano ng pulis sa babae. Agad namang nagsumbong sa barangay si Joyce at tumistigo pa nga ang panganay na anak na mag-asawa na si Kimuel. Pagkatapos noon, nagpa-medical na si Joyce para may ebidensya siya hinggil sa reklamo niya kay Kimuel sa Napolcom. Ayon sa unang rumesponding fire officer, hanggang ngayon ay nasa ilalim pa din ng investigasyon ang kaso ni Joyce at ng kanyang mga anak. Nung una ay magulo pa umano ang lahat dahil iba't ibang bersyon ng storya ang mga sinasabi ng mga witness. Pero sa kanilang investigasyon, hindi maaaring sabihin na arson ang nangyaring sunog. Dahil ang arson daw ay isang krimen kung saan ari-arian ang sinunog at pinuntirya. Ngunit sa kaso ni Joyce, sina Kimuel, Kyle at Cairo ang pinuntirya ng kanilang nanay na si Joyce at hindi mga gamit. Pero nangako ang fire officer na lalaliman pa nila ang investigasyon para malinawan kung may iba pang gumawa ng insidente sa mag-ina at hindi talaga si Joyce.
Nakausap din sa programa ang Deputy Chief of Police ng Santa Maria, Bulacan hinggil sa parallel investigation na kanilang gawa sa insidenteng nangyari kay Joyce at sa kanyang mga anak. Muli, sinabi ng pulis sa programa na masakit mang sabihin pero base sa kanilang investigasyon, si Joyce ang naging sanhi ng sunog at dahilan kung bakit nasawi ang kanyang mga anak. Sinabi din ng Deputy Chief of Police na dalawa sa kapitbahay nina Joyce ang napagsabihan ni Kimuel, isa sa mga bata, tungkol sa ginawa sa kanilang magkakapatid ng kanilang nanay na si Joyce. Sumagot naman ang kapatid ni Joyce na si Mac at sinabi na paano raw makakapagsalita ang batang si Kimuel gayoy nasaktan na ito sa sunog. Tila duda nga ang mag-inang Mac at Cornelia sa sinasabi ng mga pulis sa kanila. Nagbigay naman ng pahayag sa programa ang asawa ni Joyce na pulis na si Kimuel. Ayon kay Kimuel, hanggang ngayon ay hindi pa din siya makapaniwala sa nagawa ni Joyce na tapusin nga ang buhay ng kanilang tatlong mga anak. Sigurado daw kasi si Kimuel at nakita niyang mahal na mahal ni Joyce ang mga bata. Nasabi din ng pulis na nadudurog pa ang kanyang puso sa tuwing napapanood ang mga balita tungkol sa sinapit ng kanyang mag-ina. Tinanong din si Kimuel tungkol sa alegasyon laban sa kanya na sinasaktan niya ang asawang si Joyce kaya nagkaroon umano ng sakit sa pag-iisip ang babae. Sinabi din ni Kimuel na simula na nagsama sila ni Joyce sa iisang bahay, hindi na tumigil ang babae sa pagbibintang sa pulis na ito ay may kalaguyo. Dagdag pa ni Kimuel ng taong 2017 hanggang ngayong taon, patuloy umano si Joyce sa pag-aakusa sa kanya na siya ay may ibang babae. Pero iginiit ng pulis na sa loob ng 8 taon na iyon na sila ay magkasama, ni minsan daw ay hindi napatunayan ni Joyce ang kanyang bintang sa asawang pulis. Nabanggit din ni Kimuel na tiniis niya umano ang ganong ugali ng asawang si Joyce para hindi masira ang kanyang pamilya. At bilang patunay ni Kimuel sa kanyang mga sinabi, alam daw ng nanay ni Joyce ang lahat dahil personal niya itong ikinuwento kay Cornelia. Ayon kay Kimuel, sinabi niya kay Cornelia na puro masama ang sinasabing salita ni Joyce at puro pangbibintang sa kanya. Tungkol naman sa kasong isinampa ni Joyce laban sa kanya, sinabi ng pulis na iyon ay resulta ng pangpoprovoke ni Joyce sa kanyang mister. Si Joyce daw umano ang gumagawa ng paraan para saktan siya ni Kimuel at kalaunan nga ay nakunan pa ito ng video para bang plinano umano ni Joyce ang lahat. At sa video nga na sinasabing sinasaktan ng pulis ang asawang si Joyce, nagulat si Kimuel nang nalaman niyang binibidyohan pala siya ng kanyang asawa. Nang oras na iyon, paulit-ulit umanong sinaktan ni Joyce si Kimuel habang hawak ng pulis ang bunso nilang anak. Nabahala na daw si Kimuel dahil bukod sa kanya, tinamaan na din ang anak nilang bunso na si Cairo. Sinabi pa ni Kimuel sa programa na gusto umano ni Joyce na saktan ang kanyang mga mata sa sobrang galit umano ng babae.
Nang mga oras na iyon, nagalit daw si Joyce nang may nabasang text ng isang babae kay Kimuel. Depensa naman ni Kimuel, ang babae na nag-text sa kanya ay naaksidente sa daan at hinahawakan niya ang kaso nito. At sa kalagitnaan nga ng away na mag-asawa, nasaktan na si Cairo, kaya naman dito na nagdilim ang paningin umano ng pulis sa asawang si Joyce at sinaktan niya ang kanyang misis. Dagdag pa ni Kimuel, sinabi niya noon kay Joyce na pwede siyang ipakulong ng kanyang misis. Pero wag na wag umanong saktan ni Joyce ang kanilang mga anak. Ito ay dahil mahal na mahal nga ni Kimuel ang tatlong mga bata. Binigyan ng programa si Kimuel ng pagkakataon na magsalita tungkol sa gusto niyang sabihin sa biyanan niyang si Cornelia. Ayon kay Kimuel, sana kayanin ni Cornelia ang nangyari na pagsubok sa kanilang pamilya. Dahil para kay Kimuel, kahit napakasakit ng sinapit ni Joyce at ng kanilang tatlong mga anak, pilit niyang kinakaya ang lahat. Nararamdaman daw ni Kimuel ang sakit na nararamdaman ni Cornelia dahil nawala ang kanilang tatlong mga anak at maging ang asawang si Joyce. Lalo na masakit para sa kanya na si Joyce pa mismo ang dahilan ng pagkamatay ng kanyang mga anak na sina Kimuel, Kyle at Cairo. Kahit na may dinadamdam ni minsan ay hindi umano nagsalita si Kimuel tungkol sa issue dahil ayaw niyang masira ang kanilang pamilya. Subalit hindi daw tulad ni Kimuel, si Cornelia ay binrodcast pa ang nangyaring insidente. Hinihingi din ni Kimuel ang respeto at pang-unawa ng mga tao. Sana raw ay hindi agad maniwala ang publiko sa mga spekulasyon, lalo na at walang nakakaalam ng totoong mga pangyayari. Sinabi din ni Kimuel na masakit sa kanyang hinusgan siya ng napakaraming mga tao sa bagay na wala namang katotohanan. Ayon pa kay Kimuel, alam ni Cornelia kung gaano niya kamahal si Joyce. Dahil saksi umano si Cornelia na dinala ni Kimuel si Joyce sa simbahan at naniwala nga sila sa Diyos na kakayanin nila ang lahat ng mga problema. Hiniling din ni Kimuel kay Cornelia na huwag dibdibin ang mga bagay at ang tangi niyang kailangan ay panalangin para malagpasan ang nangyari kina Joyce at sa kanilang mga anak. Hindi naman matiis ni Cornelia na magsalita habang nagbibigay ng salaysay si Kimuel dahil hindi siya sang-ayon sa mga sinasabi nito. Baka sa kilos ni Cornelia ang labis na kanyang galit kaya hindi niya maikubli ang kanyang mga paratang kay Kimuel. Sinabi ni Cornelia na dalawang beses nagpabarangay si Joyce. Ang una ay nang bandang alas 12 ng madaling araw ng May 15, 2025. Inireport ni Joyce ang kanyang biyanan dahil kinumpiska nito ang pagmamay-ari ni Joyce na bigas, grocery at ATM. Hindi naman na nilinaw pa kung ang sinasabing ATM ay ang ATM kung saan pumapasok ang sahod ni Kimuel.
At bandang alas 3 nga ng madaling araw ng May 15, nagpa-blatter muli si Joyce sa barangay dahil pa din sa kanyang biyanan na tila pinag-aaway sila ni Kimuel. Isiniwalat din ni Cornelia na noon pa man ayaw na ng nanay ni Kimuel kay Joyce. At ang lahat nga ng blatter na ito ay ilang oras bago mangyari ang pagsunog. Nabanggit din sa programa ni Cornelia na iniwan sa kanya ni Kimuel ang 92,000 pesos na bill sa ospital at iba pang gastusin na ginastos kay Joyce. Utang pa nga daw ito ni Cornelia na hanggang ngayon ay kanyang binabayaran. Kahit na dapat daw ay si Kimuel ang may kargo ng obligasyon na ito. Ginawa pa nga ni Cornelia na collateral ang kanyang sarili para mailabas si Joyce sa ospital at mailipat ang babae sa East Avenue Medical Center. Ang hinanakit ni Cornelia ay sana daw ay pati si Joyce ay iniligtas ni Kimuel. Miski na si Joyce pa ang tumapos sa buhay ng kanyang 3 mga anak. Sa salaysay naman ng isang psychologist, ang basa niya sa kaso ni Joyce ay posibleng nagkaroon ito ng major depression at hindi postpartum depression. Maaari umanong nagkaroon si Joyce ng psychotic features. Ayon sa psychologist, posible raw na ng oras ng insidente, nag-hallucinate si Joyce at iba na ang tingin niya sa kanyang mga anak na sina Kimuel, Kyle at Cairo. Kaya nga nagawa niyang apuyan ang kanyang mga anak at kalaunan nga ay naging sanhi ng sunog. Ang mga individual umano na dumadanas ng hallucination ay malaki ang posibilidad na gumawa ng hindi maganda sa taong iba ang kanyang tingin. Sa huling bahagi nga ng programa, pumayag naman si Kimuel na makausap ang psychologist para matukoy ang totoong rason kung bakit nagawa ni Joyce ang krimen. Maging si Cornelia ay pumayag nga na makausap ang psychologist. Ano man ang totoong dahilan at anuman ang mga totoong kwento sa likod ng pangyayaring ito, hiling natin ay makuha ni na Joyce at Kimuel at ng kani-kanilang mga pamilya ang katahimikan, kapayapaan at paghilom ng kani-kanilang mga puso. Marami pong salamat sa inyong panonood. Meron ba kayong mga kwento na gusto nyong i-share sa ating mga manonood? O kung may personal po kayong kwento na gusto nyong i-feature sa ating channel, i-comment down below nyo lang ang inyong mga suggestions. Para naman po sa dagdag kaalaman, i-subscribe nyo din po at i-follow ang ating iba pang YouTube channel katulad ng Tagalog Facts and Mysteries by DJ Zsan at Manila Boy Wonder Philippines. Marami pong salamat sa pagsuporta nyo sa aming mga channel. God bless everyone!